Hello, magandang araw mga lalabs, mga vayots, magandang araw din sa mga kapwa ko OFWs around the world, no? At sa Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Magandang hapon sa inyong lahat. Magandang araw. So, yung topic po natin ngayon mga lalabs, mga vayots, aba, ayon dito sa People's Tonight na tabloid ni Martin Romualdez, siya may-ari nito. Sinabi dito, sabi dito, kaso versus Digong, Senator Bato, Bong Go, dalhin na sa korte yan. Sabi daw ni Senadora Imee Marcos. So pakakasuhan na <laughs> ni Senadora Imee Marcos si PRRD, <laughs> Bato at Bong Go, sa korte. Oh, ayon dito sa People's Tonight, para kay Senador Imee Marcos, pinakamagandang hakbangin na idulog sa korte ang anumang kasong nais isampa laban sa kaalyadong si dating Pangulong Rodrigo Duterte na inirekomenda ng Quadcom ng Kamara na kasuhan ng Crimes Against Humanity. Wow! <laughs> Kaugnay ng extrajudicial killings noong drug war ng Duterte administration. Bukod sa dating Pangulo, pinakakasuhan din ng Quadcom ang mga kaalyado ni Duterte at mga kapwa kasamahan ni Senator Imee sa Senado na sina Senator Ronald Bato de la Rosa at Christopher Bong Go at ilang dating matataas na opisyal ng Philippine National Police. Pagkat hindi naman nakakapag-convict, parusa, sentensya ang ating mga mambabatas, eh dahilan na natin dapat kung may dapat managot, eh pasagutin na kaagad, bakit pa patatagalin? Reaksyon ni Senadora Imee Marcos sa rekomendasyon ng Quadcom na una rito sinabi ni President Ferdinand Marcos Jr. na kailangan munang pag-aralang mabuti ng Department of Justice ang nabanggit na rekomendasyon ng Quadcom na sampahan ng kasong kriminal si Duterte at mga kaalyado nito. Wow! Eh alam naman natin, kung pakakasuhan lang pala si dating Pangulong Duterte, bakit dumaan pa sa investigasyon ng Quadcom na mismong si Senadora Imee Marcos na ang nagsabi na hindi nakakapag-convict or nakakapagparusa sentensya ang mga mambabatas? So bakit idinaan pa ito dyan sa Kamara de Representante na hindi na, wala naman silang mandato maghatol kundi ang korte?
Eh di kung meron pala silang mga ano na dati, extrajudicial killing, crimes against humanity. Wow, grabe. Krimen para sa sangkatauhan daw ang kaso ni Duterte. Eh yung Marcos Senior nga, ilan ba yung nagreklamo noon sa ano, <laughs> sa human rights? 11,000 mahigit yon. Hindi ba yon crimes against humanity? Oh. Yung mga bata ngayon under Marcos Jr. na namatay, na ginagahasa, pinapat ang mga minors. Eh, walang ginawa yung kanyang <laughs> PNP chief na walang ang nagawa lang talaga ni Marbil, no, sa kanyang pagkatao. Nagpapakinis ng mukha at nagpapa-lip tint, no, lip tint, yung pinaayos yung labi. <laughs> Nagpagwapo ang putang ina. Eh ganun din naman ang mukha. Mukhang tanga. Ayun. So bakit dinaan-daan pa dito, gumastos pa ng pera ng taong bayan ang Quadcom, nagha-hire, kumukuha, nagbabayad ng mga witnesses. Eh, Trillanes, tingin ninyo libre yon? Wala yung bayad dyan? Meron. Lahat ng mga sinasabi dito ni Barbers na, at saka ni Acop, galing yung kay Trillanes. At si Acop, oh, membro, link dati ng Kuratong Baleleng. <laughs> Kapal na mukha. Oh, si Barbers, ano ba, yung pamilya, di ba? Link sa droga doon sa kanilang lugar sa Surigao area. Oh, mga witnesses nila, sinakay pa ng private plane mula sa Dapecol sa Davao, doon sa may Panabo banda. Pinasakay ng private jet papuntang Manila, Metro Manila para mag-witness. Mga kriminal yung witness, si Garma. Yung si, sino pa ba yung isa? Na, basta puro may mga kaso ang kanilang mga witness. Eh, ang tanong, tatanggapin yun ng Korte Suprema? Eh, bago ka di ba pumunta doon, kung mag-witness ka, dapat malinis kang tao, wala kang bahid. Tapos ngayon si Senadora Imee Marcos, sasabihin niyang pakakasuhan na yan. Wow.
O sa karapatan ng mga komite sa Congress maglabas ng anumang committee report at mag-recommend ng pagpa-file ng kaso. Ako noon pa sinasabi ko na talaga dahil nasa korte yan. Kung sa tingin ninyo yung katibayan ay sapat, idalhin na sa korte yan sa lalong madaling panahon, ani Senator Imee Marcos, malapit na kaalyado ng pamilyang Duterte noon yun. Malapit na kaalyado dahil ginamit ang mga Duterte para mailibing ang kanilang tatay dahil wala mang mga presidenteng nagdaan na magpalibing sa kanilang tatay na yun nga may huling habilin bago namatay na doon siya magpalibing sa libingan ng mga bayani. O, bukod tanging si Pangulong Duterte. Kaya nakipag-alyado si Imee Marcos, ginamit ang mga Duterte. O nung mapakinabangan nila ang magtatay na Duterte, senior at saka yung anak na si VP Sara. Ano ginawa ng mga Marcos ngayon? Tinraidor ang mga Duterte na tumulong sa kanila. Yung mga usapan dyan, siyempre, tulungan nyo kami dahil tulungan ko rin kayo. Para kayo na naman yung susunod na mag-ano, uupo, ganyan, tulungan. O anong ginawa ngayon sa mga Duterte? Kamuntikan pang ipapatay si VP Sara ng isang PSG. Andiyan sa yung liig niya ha, ulit-ulitin natin yan, buhay na katibayan na gugurgurin si VP Sara at hindi nagtagumpay. Oh. Tapos ngayon, pakakasuhan si Bato, si Bong Go, dahil alam ni Imee na mananalo ito pagka-senador. <laughs> So sa lalong madaling panahon daw. Eh kung alam pala ninyo na matibay ang <laughs> hearing-hearing dyan sa Quadcom, tapos yung mga tawag dito witness, mga kriminal, oh, tatawanan lang kayo ni Pangulong Duterte niyan. Dahil yan ay hindi bugo si dating Pangulong Duterte. Dumaan yan sa fiscal. Lahat ng kaso, bago yan mapunta sa korte, dumadaan yan sa fiscal prosecutor. O, alam ni Duterte ang ano dyan, pasikot-sikot, kasi galing siya dyan. Kaya nga ay, anong ginagawa, sinasabi niya dyan sa ICC, come, come, pagbitayin mo <laughs> doon sa puno ng akasya, <laughs> doon sa Davao. Wala eh. Ipoprosecute siya sa ICC, prosecutor din siya. Tapos yung main, yung head ng prosecutor ng ICC na si Karim Khan, may kaso ding kalibugan, kamanyakan. <laughs> Unahin muna ni Karim Khan i-prosecute sarili niya bago si Duterte. O ngayon, Gagamitin na naman ang pangalang Duterte. Oh, ipakulong yan para ano, maraming <laughs> susuporta kay Imee Marcos na talagang lubog sa survey. <laughs> Wala nang naniwala. Yung manggagamit eh. Duterte ulit gagamitin para sa kanilang mga political career. Mga putang ina talaga nila sa totoo lang. Mga manggagamit. So ano masasabi ninyo mga lalabs, mga bayats? Paki-comment down below ha. Na talagang pakakasuhan na daw ni Imee Marcos si Duterte, si Bato at saka si Bong Go sa lalong madaling panahon. Comment down below. Payag kayo? <laughs>